Good day all, this is Botardo Channel, share knowledge just for you. Paano kung isang araw, kailangan mong iwanan ang lahat? Isipin mo, ang kama na kinahihigaan mo tuwing gabi. Ang pamilyar na amoy ng nilulutong sinangag ng iyong nanay tuwing umaga. Ang tawa ng iyong mga anak habang sila ay naglalaro sa bakuran. Ang mainit na yakap ng iyong asawa. Lahat ng ito, kailangan mong talikuran at ilagay sa isang maleta. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil kailangan. Ito ang simula ng kwento ng milyon-milyong Pilipino. Isang desisyon na puno ng tapang, ngunit kasama rin ang hindi masukat na lungkot. Isang paglalakbay patungo sa hindi pamilyar na lugar. Dala-dala ang pag-asang mabigyan ng magandang kinabukasan ang mga mahal sa buhay na pansamantalang iiwanan. Ang desisyong ito ay hindi basta-basta. Ito ay pinag-isipan ng paulit-ulit, tinimbang sa gabi-gabing pagpupuyat at panalangin. Ang bawat OFW ay may baong kwento ng pangarap. Pangarap na mapagtapos sa pag-aaral ang mga anak. Pangarap na maipagamot ang magulang na may sakit. Pangarap na makapagpatayo ng sariling bahay. Ang bawat pag-alis ay isang pangako. Isang pangako sa pamilya na ang lahat ng pagtitiis ay magbubunga ng kaginhawaan. Isang pangako sa sarili na kakayanin ang lahat ng hirap para sa mga taong umaasa at nagmamahal sa kanila mula sa malayo. Madalas nating marinig ang malalaking numero. Ayon sa datos mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang personal remittances o padala mula sa mga overseas Filipinos ay umabot sa mahigit 37 bilyong dolyar noong 2023. Napakalaking halaga, hindi ba? Ang perang ito ang tumutulong na magpatakbo sa ating ekonomiya, bumubuhay sa napakaraming negosyo, at nagbabayad para sa edukasyon at kalusugan ng milyon-milyong pamilyang Pilipino. Ang mga numerong ito ang dahilan kung bakit tinatawag silang mga bagong bayani. Sila ang sandigan ng ating ekonomiya sa gitna ng mga krisis at pagsubok. Ngunit sa likod ng bawat dolyar, riyal o yen na ipinapadala nila, mayroong kwento ng sakripisyo na hindi kayang sukatin ng anumang numero. Ang bawat sentimo ay katumbas ng isang oras na hindi nila nakasama ang kanilang anak sa kaarawan nito. Ang bawat padala ay may katumbas na Pasko o bagong taon na ipinagdiwang nilang mag-isa, kayakap ang unan habang kausap ang pamilya sa video call. Tinatayang mayroong mahigit 10 milyong Pilipino na nagtatrabaho at naninirahan sa iba't ibang panig ng mundo. 10 milyon. Isipin mo na lang ang bilang na iyan. Sila ay mga nanay, tatay, anak at kapatid na piniling lisanin ang kanilang mga pamilya. Kaya kapag naririnig natin ang tungkol sa bilyon-bilyong dolyar na remittance, mahalagang alalahanin natin na hindi lamang ito pera. Ito ay patunay ng walang katapusang pagmamahal at pagtitiis. Walang eksena na marahil mas makakapaglarawan ng sakripisyo ng isang OFW kaysa sa tagpo sa paliparan. Dito, ang mga segundo ay nagiging napakahalaga. Ang bawat yakap ay hinihigpitan na para bang nais isiksik ang lahat ng pagmamahal na kailangang magkasya sa loob ng dalawa o higit pang taon ng pagkawalay.
Ang mga iyak ng mga bata na ayaw bumitaw sa kanilang nanay o tatay ay tila punyal na tumutusok sa puso. Ang mga asawang tahimik na lumuluha, sinusubukang maging matatag para sa kanilang kabiyak na alis. Bakit nga ba nila pinipili ang landas na ito? Ang pinakamalaking dahilan ay ang ekonomiya. Sa Pilipinas, maraming pamilya ang nabubuhay sa kahirapan. Ang sahod ay madalas na hindi sapat para sa pang-araw-araw na gastusin, lalo na para sa edukasyon ng mga anak. At para sa mga hindi inaasahang pagkakasakit. Ang pangingibang bansa ay nag-aalok ng pag-asa. Isang pagkakataon na kumita ng mas malaki, sapat upang maiahon ang pamilya sa hirap. Ito ang nag-uudyok sa isang guro na maging domestic helper sa Hong Kong. Ito ang nag-uudyok sa isang inhinyero na magtrabaho sa isang construction site sa Middle East. Ang pangarap para sa pamilya ay mas nangingibabaw kaysa sa sariling propesyon. Ang pag-alis ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol din sa pagbibigay ng mga oportunidad sa mga mahal sa buhay. Mapag-aral ang anak sa isang magandang unibersidad, magkaroon ng sariling negosyo pag-uwi, hindi na maranasan ng susunod na henerasyon ang hirap na kanilang dinanas. Kaya ang huling yakap sa paliparan ay hindi lamang isang simpleng pamamaalam, ito ay isang kontrata, isang pangako ng pagbabalik. Kapag nakaalis na ang eroplano, hindi doon natatapos ang kalungkutan. Sa katunayan, doon pa lang ito tunay na nagsisimula. Ang sakripisyo ng pagiging malayo sa pamilya ay isang pang-araw-araw na pasanin. Isipin mo ang isang ina na nag-aalaga ng anak ng kanyang amo. Sa bawat pag-aalaga niya sa batang iyon, hindi niya maiwasang isipin ang sarili niyang anak na nasa Pilipinas. Naalala niya ang mga mahahalagang okasyon na hindi niya nasaksihan. Ang unang paglakad, ang unang salita, ang unang araw sa eskwela. Ang bawat ngiti ng batang inaalagaan ay paalala ng ngiti na hindi niya nakikita mula sa sariling anak. Ang teknolohiya, tulad ng video calls, ay malaking tulong. Nagbibigay ito ng pagkakataon na makita at makausap ang pamilya. Ngunit minsan, ito rin ay nagdudulot ng karagdagang sakit. Ang makita ang iyong pamilya sa screen, na alam mong hindi mo sila mayayakap o mahahawakan, nakikita mo silang kumakain ng Noche Buena habang ikaw ay kumakain mag-isa sa iyong kwarto. Naririnig mo ang kanilang tawanan habang ipinagdiriwang ang isang kaarawan habang ikaw ay nasa trabaho. Ang screen ay nagsisilbing bintana sa buhay na dapat sana ay kasama ka, ngunit ito rin ay isang pader hindi mo kayang tawirin. Para naman sa pamilyang naiwan sa Pilipinas, ang bigat ay nararamdaman din. Ang mga anak ay lumalaki na ang isa sa kanilang mga magulang ay isa na lamang boses sa telepono o imahe sa screen. Ang pagdating sa ibang bansa ay simula ng panibagong set ng mga hamon.
Ang unang kalaban ay ang culture shock. Bigla kang mapupunta sa isang lugar kung saan iba ang wika, iba ang pagkain, iba ang klima, iba ang paraan ng pamumuhay. Ang simpleng pagbili sa grocery o pagsakay sa bus ay maaring maging isang nakakatakot na karanasan. Kailangan mong matutong makibagay sa mga bagong kaugalian at patakaran na madalas ay ibang-iba sa iyong kinalakihan. Ang pakiramdam na ikaw ay isang dayuhan, isang iba ay laging nariyan sa mga unang buwan at minsan kahit sa mga susunod na taon. Kasunod nito ang hirap ng trabaho mismo. Maraming OFW ang pumapasok sa mga trabahong tinatawag na 3D: dirty, difficult, dangerous. Sila ay nagtatrabaho ng mahahabang oras, madalas ay may kaunting araw lamang ng pahinga. Ang mga domestic helper ay nakatira sa bahay ng kanilang mga amo kung saan ang linya sa pagitan ng oras ng trabaho at personal na oras ay malabo. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga para sa mga OFW na hanapin ang kanilang kapwa Pilipino. Ang pinakamabigat na sakripisyo ng mga OFW ay madalas yung hindi nakikita ng mata. Ito ang mga sugat sa kanilang isipan at damdamin. Ang kalungkutan o loneliness ay isang palagiang anino na sumusunod sa kanila. Kahit na napapaligiran sila ng mga tao sa trabaho, ang pakiramdam ng pag-iisa ay nananatili dahil ang kanilang puso at isip ay nasa Pilipinas. Ang bawat sandali ng katahimikan ay nagiging pagkakataon para maisip ang mga mahal sa buhay na lalong nagpapabigat sa kanilang dibdib. Ang simpleng pagkakita ng isang pamilyang masayang naglalakad sa mall ay sapat na para sila ay mapaluha. Ang stress at anxiety ay pangkaraniwan din. Mayroong stress mula sa trabaho, ang takot na magkamali at mapagalitan ng amo. Pag-aalala kung sapat ba ang kinikita para sa pangangailangan ng pamilya. Mayroon ding stress mula sa mga problema sa Pilipinas. Nag-aalala kung ang ipinapadalang pera ay nagagamit ba ng tama. Nag-aalala sa kalusugan ng mga magulang. Nag-aalala sa pag-aaral ng mga anak. Dahil malayo sila, ang pakiramdam ng kawalan ng kontrol sa mga sitwasyon sa bahay ay nagdudulot ng matinding pagkabalisa. Ang mga isyung ito ay maaring humantong sa mas malalang problema sa mental health, tulad ng depresyon. Marami ang nagdurusa ng tahimik dahil sa takot na isipin ng pamilya na sila ay mahina o dahil sa kakulangan ng access sa mental health support sa bansang kanilang kinaroroonan. Ang pagsasabi ng "okay lang ako" ay naging automatikong sagot kahit sa loob-loob nila ay gumuguho na sila. Itinatago nila ang kanilang tunay na nararamdaman para hindi na makadagdag sa alalahanin ng pamilya. Ang matagal na pagkawalay ay hindi maiiwasang magdulot ng malaking pagbabago sa dinamika ng pamilya. Habang ang OFW ay nagsasakripisyo sa ibang bansa, ang pamilyang naiwan ay natututong mabuhay nang wala siya. Ang mga anak ay lumalaki na mas malapit sa lolo at lola, sa tiyahin na nag-aalaga sa kanila. Minsan, ang magulang na nasa abroad ay nagiging isang stranger o estranghero sa sarili niyang anak. Pag-uwi niya para magbakasyon, kailangan pa niyang muling kilalanin ang kanyang mga anak na mayroon ng sariling mundo at mga gawi na hindi siya naging bahagi.
Ama na OFW na nag-abot ng regalo sa anak na nahihiya at nagtatago sa likod ng ina. Ang relasyon ng mag-asawa ay isa rin sa mga pinakamatinding sinusubok. Ang komunikasyon sa pamamagitan lamang ng chat at tawag ay hindi sapat upang mapanatili ang init at koneksyon. Ang distansya ay nagiging dahilan ng mga hindi pagkakaunawaan, selos, pagdududa. Ang asawang naiwan sa Pilipinas ay maaaring makaramdam ng pag-iisa at kapabayaan, habang ang asawang nasa abroad ay maaaring makaramdam na hindi naiintindihan ang kanyang mga sakripisyo. Sa kabila ng lahat ng ito, isang katangian ang nangingibabaw sa mga OFW, ang kanilang hindi matawarang katatagan o resilience. Hirap, pagod, pangungulila. Sila ay parang kawayan na yumuyuko sa gitna ng malakas na bagyo, ngunit hindi nababali. Hinaharap nila ang bawat pagsubok ng may tapang at pananampalataya. Mahirap na amo, kalungkutan. Nilalampasan nila ito dahil sa isang bagay na mas malaki kaysa sa kanilang sarili, ang pagmamahal sa pamilya. Pangarap na maibigay ang magandang kinabukasan sa mga mahal sa buhay. Kalasag at sandata nila ang pangarap. Makikita ang katatagan sa kanilang abilidad na humanap ng paraan. Madiskarte, nagtitipid ng husto, kumakain ng sardinas, kumakain ng instant noodles para mas malaki ang naipapadala sa Pilipinas. Naghahanap ng sideline o extra na trabaho tuwing day off. Nagkukumpleto ng sirang gamit. Nagluluto ng sariling pagkain. Pananampalataya sa Diyos, isang pangunahing pinagkukunan ng lakas. Sa oras ng pag-iisa at kawalan ng pag-asa, pagdarasal ang kanlungan. Marami ang naging mas malapit sa Diyos sa abroad. Pananampalataya, pag-asa, may awa ang Diyos at darating ang kaginhawaan. Ang kwento ng bawat OFW, tagumpay laban sa kahirapan. Bayani hindi dahil sa remittance, kundi dahil sa lakas ng loob, sakripisyo, pagmamahal. Ang tunay na kahulugan ng pagiging bagong bayani. Please like, share, and subscribe for the next upload content. Ito po and Botardo Channel. God bless everyone. Thank you so much for watching and see you in the next video.